Chicken inasal na una nagtrending sa Batasan, Quezon City at San Mateo Rizal, meron na rin dito sa Montalban. Ano, tara! Balitaan ko nga at may ilan-ilan nag-mention sa mga videos ko na meron na nga daw dito na bagong bukas na inasalan. Meron na rin daw dito sa Urban at meron na rin sa Burgos. Dahil nga taga San Jose Bayan ako, mas malapit sa akin ang Burgos compare sa Urban, kaya naman dali-dali akong pumunta at para itry ang kanilang inasalan. At nag-tricycle nga lang kami at bumaba ako dito sa XRC Montaña Square. At sa gilid lang ng 7-Eleven may terminal ng tricycle at doon lang kami sumakay. Actually, pwede naman lakarin pero tamad lang talaga ako maglakad. Left turn at sa Daang Bakal lang. Tapat lang sila ng Burgos National High School. Ito nga yung MB Foods Burgos. Sobrang dami ng good reviews about sa store nila mula sa kanilang pagkain at sa kanilang customer service.
Welcome po!
Pagpasok ko pa nga lang, napaka-welcoming ng kanilang staff. Bukod sa malinis at maaliwalas ang kanilang store, naka-air condition na rin sila. Kaya naman hindi kayo pagpapawisan kapag kumain kayo dito. <laughs> Napansin ko nga rin na malinis ang kanilang washroom. Isa rin yun sa tinitignan ko kapag kumakain ako sa labas. Napansin ko nga rin na nakahiwalay sa labas ang kanilang griller. For me, mas okay yun kasi hindi kayo mag-aamoy usok pag kumakain kayo. Sinisigurado daw nila na maayos ang pagkaluto ng mga orders nyo. Ito nga pala yung menu nila, pakipost nyo na lang sa future reference nyo. At dumating na nga ang una kong in-order na chicken inasal at grilled liempo. Meron na rin kasama ang only rice at only sabaw. At umorder na rin ako ng iba pa nilang pinagmamalaki pagkain dito. Ito naman yung kanilang chicken kebab na may kasamang only rice na rin. Meron din sila mga a la carte na katulad nitong lechon Macau na good for two. Kung hindi nyo naman trip magkarne, meron din sila ditong bangus sisig.
Titignan ko kung okay yung luto, kung may hilaw ba sa loob or wala, may dugo or wala. Lutong-luto nga yung loob, oh, wala. Okay. Wala. Malasa din. Try muna natin walang sausawan. Ito lang muna. Lutong. Malutong. So, try natin may sausawan. Ah. Sarap. Mas sumarap nung sinawsaw mo.
Kung mahilig kayo sa Mediterranean food, itry nyo tong chicken kebab nila. Mas na-enhance yung lasa niya pag sinasawsaw sa yogurt sauce.
Hindi malansa yung bangus sisig. Yung iba kasi malansa eh. Pero hindi, ito hindi.
At pagdating naman sa customer service, sa jolly, friendly, and welcoming, ramdaman nyo talaga na maaasikaso kayo dito. And ang perfect food trip place with your family, friends, and special someone. Overall, na-enjoy ko ang aking dining experience dito sa MB Foods Burgos. Sobrang dami na talaga masasarap na kainan dito sa bayan ng Montalban. Kaya naman huwag niyo kalimutan idagdag to sa listahan ng pwede niyo puntahan at kainan. Again, this is Hi, It's BJ. Thanks for watching. Bye!